Slack 1 mahinanakit at reaksyon ng mga MCs matapos ang round 1 ni GL at EJ Power. So tara. Malakas nga ang pinakita ni Slack sa unang dalawang baitang ng Isabuhay kontra Class G at Rapian. Sa sobrang lakas nga ng performance ni Slack ay marami ang nagsasabi na sinusulatan siya ng 3GS. Pero habang tumatakbo nga ang tournament ng Isabuhay, tila sinasakyan niya naman ng mga bashers. At dumating na nga ang semifinals kontra Vitrum. At hindi nga naging epektibo ang baon ni Slack kontra kay Vitrum. Nawala pa nga siya sa round 1.
Tangina. Time.
Kaya nga naging dahilan ito para makuha ni Vitrum ang panalo.
Ang boto ng hurado, 7-0, advancing sa finals. Mag-iay tayo lahat para kay Vitrum.
Sa live nga ni Slack 1, tila dito ay may hinanakit siya. Ayon nga sa kanya, matapos mong paghirapan ng ilang linggo, pupurihin ka lang ng ilang araw, tapos bash na naman. At kung sana may CCTV lang daw na nakatapat sa kanya para makita daw kung paano siya nagsakripisyo para sa Isabuhay.
Maghahandaan ng sobra-sobra para sa isang linggong appreciation. <laughs> Putang ina. Pagkatapos ng isang linggong appreciation, bash na uli. Damn. Nga kung may CCTV lang, kung paano ko pinaghandaan yung hype na yan.
At sa kabilang balita naman, bukod nga sa Senior versus Hernan, ang isa nga sa inaabangan ng mga battle rap fans sa Vuelta Balentong 11, ang semifinal sa pagitan ni GL at EJ Power. Dahil makikita mo sa takbo ng Isabuhay nila pareho, ay hindi mapagkakaila na pareho nilang gustong makuha ang titulo ng Isabuhay Champion ng 2024. Sa round 1 nga ni GL at EJ Power, dito nga ay ramdam ang init ng laban dahil pareho talaga nilang ginalingan. Sigawan talaga mga fans. Kaya nga inalam natin ang reaksyon ng mga MCs matapos ang round 1 ni GL at EJ.
I said game! Time! Ganyan mag-troll ng round, pang-uulol allowed. At pinakita ko lang na di ako nakukontrol ng crowd.
Sinimulan ko sa segundo, minuto, ako'y umuall in Diyos ko. Tingin niyo oras niya ngayon, pues moment ko to. Ano mang panahon yung humarap sa akin, binibreak ko yung fourth line. Walang sinabi ang past, present at future kung usapan ay pagiging greatest of all.
Grabe. Sobrang lakas nung ano, sobrang lakas na ender din nun, putang ina. Parehas nilang sinarado yung round ng malakas.
And sobrang lakas nila parehas sa round 1 pero mas maraming nakuwang momentum si EJ at mas maraming lumanding na direktang sapak kay GL para sa akin.
Tapos yung
Greatest of all.
Mas malakas yung crowd control ni EJ Power sa first round. Pero pagdating sa material, mas gusto ko yung material ni GL. Parang mas siksik. Pero magkaiba sila ng atake.